Heyo, heyo mga katigs. Magandang umaga. Magpe-first ten minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Parang napaka-colorful, parang ang sarap. <laughs> Parang ang sarap. Hindi na ubusan ng aba, ng ano ng ng salad na ano ginagawa, iba-iba talaga.
Vuelta de rueda y yo batallé para cambiarme de carril.
Eh yung ano, yung dressing ko yun pa rin, Thousand Island. Ang itlog ko, itlog mo, itlog natin lahat.
Pero la gente loco de que, oh, me meto.
Okay, andiyan yan lagi.
No.
Colorful. <laughs> At saka kumuha rin ako ng chocolate.
Porque si
Chocolate cake. Maliit lang na hiwa yan. Parang one by one lang yan. Oh, one by one. One by one by one. <laughs> Ang liit. At saka ang aking panulak ay taso. Kaya magtaso na tayo. Bye-bye, makatigang. Taso na. <laughs> Bye-bye.